Naku po.
At kahapon tayo ni Reno.
Meron pa rin. Isang magandang araw po.
Baka nandun sa kabila lahat.
Ah, nasa kabilang pusod.
Dumi.
Oh, wala.
Kirebe.
Oh.
Oh, grabe, nasa kabila eh.
Oh, marami.
Yung eh. Oh.
Marami yan.
Hindi
Hmm. Hindi pa.
Ayan, mga hipon, oh.
Swahe.
Number di apat.
Hindi ni isa doon.
Natanggal na kay Sebol.
Pumunta sa kabila na yun.
Bago isa ron, bago doon, doon kabila. Huwag nilagay tatlo dyan sa gitna.
Doon sa may lupa talaga. Wala.
Sa lupa. Isang bobo lang.
Hindi lupa.
Pag ganun ano. Pag ganun, sakop yun.
Ala, ilalabas ko na nga yung dimulag na buho na yun.
Ah. Hindi na.
Nakal- nalilimutan ko dalhin.
Pag ganun. Bukas, bumahan natin dun.
Yeah.
Lutang na yung ano, pinakang ilalim eh.
Ano, ano ba yung ginagawa dyan? Hindi, puro bubo rin ang umang dyan eh. Anak ni, ano to, lagi nagtititas tuloy ng
Parang kulang pa eh. Kasi na may nagbabangka.
Tali mo ulit rin, Michael. Ha? Hindi. Iya.
Dragon Bobo. Ay, lumalabas yung ulo, no?
Elite eh. Yeah.
Parang marami, ho.
Oo. May ulang.
Mayo lang.
Hmm. Yeah. <laughs> Elite may ulang.
Oo.
Ah, pati tinitira ni paring Matoy.
Nadadayo na dito, ano. Yan sa malaking ilog lang. <laughs>
Saan may kalakal?
Isda.
Bugensi.
Hindi pa patay, ano? Kapapasok lang yun. Mami ulang guys, oh. Liit.
Ano pa lang. Mga ano pa yan. May.
Guys, kabilang pusod.
Tali na rin.
Ano?
Lumubog na si Michael Tan. Para, isa ako, baka maraming pera yun.
<laughs> Basura na lang.
<laughs>
Basura.
Makakuha ka na sa bag na pera.
Pasipit ulit, ano?
Kaya sisirin mo, tusin mo. Puta, di pala ako marinig nito eh.
Baka iba masisid.
Ano? Hindi pa natanggal.
Diyan na.
Ayan.
Putik ang ilalim. Paano tali may parang pan eh. Taling hugot lang.
Kasi lang alimang.
Ayan guys, oh.
Oh.
Medyo marami yun.
Bili uli na sampung mga piraso, sampung piraso ng Dragon Bubo. Pag naput natin itong ilog nito. <laughs>
Maghapon ka ng papandaw diyan.
Diyan ka na maghapon.
Maghapon pandaw.
Yo.
Marami kaya.
Ano yan?
Malinis pa. Hindi madumi.
May isang diretso lang natin yun.
Hindi maputik.
Pati doon sa kabilang ibayo na yun. Harang na yan lahat.
Hindi tayo mapuputikan.
Saan balit ng ano? Pag ganun kailit?
Oo, oh, ganun ulit.
Ha?
Oh.
Pa-slice!
Palaki pa ganito.
Ah.
Oo, oh, papunta dyan. Ganyan kalit.
Ang agos. Pag doon umagos, palit. Ano?
Palaki.
Ah, palaki pag doon umagos.
Hindi, palit dito. Palaki rito.
Ay, dito palaki, papunta dyan, simbahan.
Ah, din, palit.
Oo.
Ano? Tama-tama yung lagay din. Kailangan ma isang diretso.
Ano eh, sigon din sa Agos.
Hmm, saan palit? Doon mo lagay. Ayan na.
Parang wala sa dulo ah.
Oo.
Meron no.
Marami rin yan. Swahe pa yun.
Hindi mo
Ayan guys, tataktak na. Buhay na buhay, oh.
Fresh na fresh.
Di ba pinapainan talaga yan?
Hindi.
Ba't yung mga kempot eh, may mga inihaw na darak?
Di, yun.
Palangoy lang doon sa ilalim ng tulay.
Anong ano?
Sa tulay, sa tulay.
Portala.
Dala ano?
Kaya ba namin nilaki ng tubig tsaka kung anong oras ang laki. So, umaga, dadala ako ng kapiro. Nagtatawtola ng kapiro sa